Mahigit two thousand kilometers na ay naitakbo natin dito sa Aerox. And yung gagamitin nating langis is yung trusted ko na, yung Caltex Havoline SuperMatic forty. Yung Supermatic kasi, yan yung mga pang-automatic, yung mga pang-scooter natin kagaya ng Click, Aerox, Beat, uh, Yamaha Gravis, Fino, mga ganyan. Basta automatic, yun ang gagamitin nyo. Isipin nyo ah, eight years na tong Aerox natin. And mula nung natutunan kong gamitin to, uh, itong Caltex Havoline, hindi na ako nagpalit pa. Hiyang na hiyang na kasi yung Aerox natin dito sa Caltex Havoline SuperMatic forty. Bakit nga ba? Kasi Supermatic ang alaga dito.
May dalawang blend kasi itong Supermatic ng Havoline, isang semi-synthetic at isang fully synthetic. Pareho sila naglilinis at naglulubricate ng makina mo. Nakakatulong din sila sa heat dissipation para mas maganda yung performance ng motor natin. Si semi-synthetic kasi is a blend ng mineral tsaka ng mga additives. Kaya mas mura siya kesa sa fully synthetic. Si fully synthetic naman is talagang man-made. Engineered siya para sa top level protection, lubrication at heat dissipation.
Na-drain na natin yung langis. Sakto, palitin na talaga. Mukhang goods pa naman tong drain plug natin. Siguro next time, palit na tayo ulit. Balikan natin para malagyan na natin ng bagong Havoline SuperMatic forty. Ang gagamitin natin ay itong fully synthetic dito sa Yamaha Aerox natin. Isa sa mga gustong features ko ng packaging nitong Havoline is meron siyang indicator sa gilid kung ilan na yung nailalagay mo. Unlike sa iba, chamba-chamba, kasi minsan kailangan natin kagaya sa Aerox nine hundred. So makikita mo dyan kung meron pang one hundred milliliters na natitira, yun yung itatabi mo. Selyado. Isa pang distinct feature din ng langis na to is kulay pula siya. Yung kulay pula. Tingnan natin tong dipstick. Punas-punas ng onte. Pak na natin yung ating funnel. And lagi nyo tatandaan sa Aerox natin, nine hundred milliliters lang. Okay, lagay na natin to. Sakto, meron tayong tirang one hundred milliliters. Napaka-basic lang mag-change oil, no? Tara, ride na tayo.
Matagal ko na rin ginagamit tong Caltex Havoline SuperMatic forty. Isipin mo, walong taon na tong motor na to tapos walang aberya ever since tungkol sa makina. Never nag-overheat, never natuyan, never nag-sludging. Tingin ko dahil din dito sa Havoline kaya tumagal yung buhay ng makina nito.
Sarap talaga bumiyahe, lalo pag bagong change oil. Tapos alam mong alagang-alaga ng Caltex Havoline SuperMatic forty yung Aerox natin. Kaya mapapasarap ka talaga sa ride. Ganda ng kalsada talaga rito. Tapos oh, ganadong-ganado yung motor natin.